Sawang-sawa na ako dito sa mga itlog ng manok. Noli, okay lang ba yung itlog mo naman?
Oh.
Mare, anong nangyari sa'yo? Bakit tulala ka dyan?
Naalala ko ang talong ng asawa ko.
Wala. Ganyan kalaki, kumare.
Hindi, ganito kaitim.
Tao po, pabili po ng itlog.
Wala. Ubos na.
Ay, ganun. Sige, pwede ba yung itlog mo na lang? <laughs> Hoy, yung mga utang nyo dito sa tindahan ko, tanong ko lang kan, sa inyo na lang ba yon o babayaran nyo pa ako?
Angel, pag chismis, chismisan lang ha, walang hampasan. Maminsan pa'y kitam, ingudngod ko tarupam.
Gusto mo ba magkapera gamit ang cellphone mo? Ano pang hinihintay mo? Ibenta mo. Mukhang kailangan nila si Darna. Ding! Ang bato!
Ito po, Lola. Lunukin nyo na.
Hindi yan! Punyeta ka! Malulunok ko ba yan?